Sa ating mga opisyal, ang magigiting at uh, magagaling na mayor, vice mayor, ang ating mga bokal, sa inyong lahat, happy, happy Tan-ok. Again, tuwang-tuwa po ako nakamakauwi muli. Nakarigrigat launayan apo, nabanugan. Ngem kano pay ha asaan ang nagrigat ti maysa a Marcos. Adun tinamagulwan. Adakada kayo ang mag, makagurapay kanyakon. Ngem adamet latta, dagiti agtultuloy a sumusuporta. Kilala ninyo ako, hindi ko ugali ang sumuko sa probinsya, sumuko sa pamilya. Hangga't kaya pa natin. Kakayanin natin kahit mag-isa, kahit ginigipit, kahit pinipigilan, kailangan kong lumaban para sa inyo, para sa atin, kahit ako ang pinaka nasasaktan.